Hello guys, uh, andito po tayo ngayon sa loob ng mall. Uh, pag may time po, pasyal-pasyal din po. Uh, andito po, naghahanap po ng mabibili. Uh, pasyal po kayo dito. Uh, maganda po rito sa mall. Uh, pag kayo po ay naiinitan, uh, sama niyo po ang inyong buong pamilya. Uh, dito po, dalhin niyo po yung inyong chikiting uh, para po makapaglaro. Ayan, maganda po rito. Tsak po, masisiyahan po ang mga chikiting nyo pagka nagpunta po rito at makapaglaro. Pati po, pagka gusto niyo pong mamili ng mga gamit sa bahay, dito po, marami pong mapagpipilian. Ayan po, mga halaman. Ayan po, napakagandang pan-display sa bahay. Uh, guys, hanggang dito na lamang po. Uh, pasyal na lang po kayo dito pag may time po kayo. Uh, guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Uh, maraming maraming salamat po. Ingat na lang po kayo palagi. At lagi po tayo magdarasal sa tuwing aalis ng bahay. Dahil God is good all the time. Salamat po.
God is good all the time.